Sa gitna ng patuloy na panghaharass na ginagawa ng China sa Pilipinas dahil pa rin sa lumalalang tensyon at agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea, palagiang ipinapaalala ng Amerika sa ating bansa na handa silang sumuporta kung sakaling gagamitin na ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty para labanan ang panggigipit ng mga Tsino. Ganon na lamang ang galit ng Beijing lalo na nga nang mag-leak ang isang intelligence report kung saan inaprobahan na ni US President Joe Biden ang isang classified nuclear strategy na ang main target ay ang bansang China. Sa programang ikinasa ng Amerika, naglalayon itong pigilan ang mga banta at panganib na dulot ng mga bansang tila ang hanap lamang ay digmaan at kaguluhan. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Ayon sa report ng New York Times, inaprobahan na ni US President Joe Biden ang isang highly classified nuclear strategic plan bilang paghahanda ng Estados Unidos sa posibleng sanib puwersang pag-atake ng mga bansang China, North Korea, Iran at Russia gamit ang kani-kanilang mga nuclear weapons. Ang desisyong ito ng Washington ay upang subukang pigilan ang puspusang pagpaparami di umano ng China ng kanilang nuclear arsenal na ang plano ay tapatan ang dami ng nuclear stockpiles ng Amerika at ng Russia pagsapit ng 2030. Sa kasalukuyan, ang bansang Russia ang may pinakamaraming nuclear weapon na aabot sa 5,889 warheads, habang ang US naman ang pumapangalawa na may 5,224 warheads. Samantala, ayon sa research na isinagawa ng Stockholm International Peace Research Institute, ang China ang ikatlo na mayroong 510 nuclear warheads simula noong January 2024. Pero base sa Intel report ng Amerika, plano ng Beijing na paabutin ito sa halos 1,000 o higit pang nuclear weapon sa lalong madaling panahon para lamang matapatan ang United States. Sa pag-aproba ng Amerika sa nuclear strategy nito, agad na nagpahayag ng pagkabahala ang China. Ayon nga sa Chinese Foreign Ministry, seriously concerning ang ginagawa ng Amerika na di umano'y nagpapakalat ng mga Chinese nuclear threat theory.
Ayon pa nga sa China, sinusunod daw ng kanilang bansa ang no first use policy sa nuclear weapons. Ito ay isang commitment na hinding-hindi nila uunahing gagamitin ang armas na ito sakaling magkaroon ng digmaan. Ang Amerika nga daw ang pinakamalaking banta ng panganib sa mundo pagdating sa nuclear weapons. Ayon pa sa report ng Times, naaprubahan ni President Biden ang revised strategy document na ito na tinatawag na Nuclear Employment Guidance noong Marso ng taong kasalukuyan. Subalit hindi pa naipapasa sa US Congress ang unclassified report nito. Inaasahan na pagbaba pa sa pwesto ng US President maisusumite ang kopyang ito sa Kongreso. Ayon pa sa report ng New York Times, ina-update ng Amerika kada 4 na taon ang dokumento na ito, pero dahil nga sa highly classified ang programa, walang ginawang digital copy ang American government upang maiwasan ang pag-leak nito sa publiko. Sa mga nakalipas na taon, naging tuloy-tuloy ang paglalim ng relasyon ng China at Russia. Nagkaroon na rin ang dalawang bansang ito ng mga joint military exercises. Bukod dito, iniimbestigahan na rin ng US intelligence agencies kung tinutulungan nga ba ng Russia ang North Korea at ang Iran sa kanilang mga missiles program. Ayon pa sa mga lumalabas na report, malaking factor din sa pagbabago ng patakaran ng Amerika at ng mga miyembro ng North Atlantic Treaty Organization o ng NATO ay ang pagtaas ng tensyon at iringan sa mga bansang China at Russia. Dagdag pa rito ang tuloy-tuloy na ginagawang ballistic missile test ni Kim Jong-un sa North Korea. Ayon sa report, sinasabing mayroong estimated na 60 nuclear weapons ang Pyongyang, North Korea sa kasalukuyan at maaaring tuloy-tuloy pa rin ang pagdevelop nito sa mga ganitong uri ng armas. Dagdag pa ng mga US officials, dahil isang nuclear threat na nga ang North Korea, malaki ang posibilidad na makikipag-ugnayan ito sa China at Russia para magsagawa ng nuclear war sa hinaharap. Agad namang kinundena ng North Korea at sinabing sobrang nakakabahala ang bagong strategic plan na inaprobahan ng American government. Ayon sa North Korean Foreign Ministry, mas paiigtingin daw ng kanilang bansa ang pagpapalakas ng kanilang nuclear capability para makontrol at maputol na ng tuluyan ang mga banta na maaaring idulot ng Estados Unidos. Hindi raw katanggap-tanggap na ginagawang rason ng Amerika ang pagkakaroon ng maraming nuclear weapon ng ibang mga bansa para paramihin pa ang kanilang mga armas. Tila desperado at exaggerated nga daw ang ginagawa ng Amerika hinggil sa usapin ng nuclear threat mula sa mga bansang hindi nito kaalyado.
Gayunpaman, itutuloy daw ng North Korea ang kanilang pagpapalakas at ang pagdadagdag ng mga ganitong uri ng armas para madepensahan ang kanilang soberanya at ang kanilang bansa. Kaugnay nito, galit na galit at mariing kinondena ng North Korea ang large-scale military exercises na isinasagawa ng Amerika at South Korea at sinasabing ito raw ay tila isang preparasyon para sa nuclear war. Nagsimula ang 11-day Ulchi Freedom Shield exercise ng dalawang bansang ito sa South Korea kung saan mayroon silang military exercises sa lupa, sa himpapawid at karagatan. Kabilang sa ipinadala ng Amerika ang USS Theodore Roosevelt na dumaong sa Busan sa kauna-unahang pagkakataon bilang bahagi ng trilateral naval drills ng US sa Japan at South Korea. Ayon pa sa North Korea, mas pinapalala raw ng ganitong mga uri ng aksyon ang posibilidad na magkaroon ng digmaan sa pagitan ng North at South Korea. Sa mas tumataas na tensyon sa kasalukuyan na maaaring humantong sa isang nakakatakot na nuclear warfare ng mga tinatawag na global superpower, sino nga ba ang mga mabubuti at sino nga ba ang mga masasama? Ang parehong panig ay may kanya-kanyang pinaniniwalaan. Magkakaiba ang prinsipyo at magkakaiba ang pinaglalaban. Sino nga ba ang mas malakas at sino nga ba ang dapat manatiling nasa itaas? Gayunpaman, kung sakaling sumiklab ang isang digmaan, isa lamang ang tiyak at sigurado na tanging mga inosenteng tao na naman ang siyang magiging kabayaran sa payabangan at kapalaluan ng mga naglalakihang mga bansang ito. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.